Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, mega love shout out po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share po mga lalabs, mga vayots. Maraming salamat. So dito po tayo ngayon mga lalabs, mga vayots, sa issue po, no? Matatandaan ninyo na kinasuhan ni Avel Bacudio si Maharlika ng $2 million defamation, no? So dahil daw sa paninira sa kanya at dinamay daw yung First Lady. So ngayon, ito na, nagdiwang si Maharlika. Although meron pa rin itong parang may paglilitis pa rin to doon sa Amerika, no? So, mayroon ditong pinost si Maharlika, no? Itong sa kaso doon yung tinatawag nilang anti-SLAPP, no? So, ito. Medyo maano kasi ito eh. Maliwanag. Ayun siya. So, ito, anti-SLAPP ni Maharlika. So, ito tayo. So, ano ba ito? Kay Maharlika na naman ba ang huling halakhak dito? <laughs> Bad shot na naman si Mamshi dito, si Lambotod. So, sabi pa dito ng kanyang lawyer yata to, or ano ba to ni Maharlika? Claire Contreras, aka Maharlika, anti-SLAPP motion against Avel Bacudio. So, sabi pa dito, I represent Claire Contreras, aka Maharlika, who is a Filipino-American video blogger in Southern California and outspoken critic of the current administration of Philippines President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. She has been sued for defamation by a Filipino designer with close ties to the Marcos family, and today we filed a motion under California's anti-SLAPP law to dismiss The claims, the anti-SLAPP law is designed to protect people from strategic lawsuits against public participation. So, mali lang nga lang nila, kahit mag-file pa pala sila doon sa US, wala pa rin palang mangyayari. Mas lalo na kay Tonying, file-file lang siya dyan sa Pilipinas, eh wala din nangyari, di ba? So, i-final ni Tonying na nagdiwang yung mga, ano ba ito, yung mga bayarang vloggers ni Marcos. Oh, sabi pa nga ni Boyet Antonio, "Ka Tunying, tuluyan mo na." Lul. O ngayon, ito nga si Avel Bacudio, 2 million na dollar defamation. O, ano ba yung issue dito? Dito natin malalaman, mga lalabs, mga vayots, na kahit ilang beses paulit-ulit, pabalik-balik si Bongbong Marcos sa Amerika na kahit siya ngayon ay presidente na, hindi pa rin pala nagbabago ang paningin ng mga puti sa mga Marcos kung dahil sa nangyayaring kababoyan, kabulastugan ng kanyang yumaong amang Pangulong Marcos Sr. O, dito ha. I normally do not post motions of pending cases. Itong lawyer yata to eh. But because this was such an undertaking and because of the seriousness of the situation in the Philippines where the current president is trying to whitewash, huh? The current president is trying to whitewash the abuses, ito, of his father's reign and where journalists are being jailed and killed. Which is, ito din naman ngayon yung nangyayari sa Pilipinas. And besides nga, di ba nag-post pa yung PCO, Presidential Communication Office, na yung administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos nakikipagsabwatan doon sa TikTok, sa Google Philippines, sa Facebook, at kung ano-ano pa para i-diskaril yung mga vloggers na mga kritiko ng Marcos Jr. administration. So kagaya dito, yung sinabi ng Parang lawyer to ni Maharlika, eh, ganun din. Pinapakita dito na talagang sinusunod ni Bongbong Marcos kung ano yung yapak ng kanyang yumaong ama. Kung gaano kawalang hiya, kung gaano kabalasubas, kababoy si Marcos Sr., yun din ngayon yung unti-unting ginagawa ng Marcos administration. At kahit nanalo pa si Bongbong Marcos at nagmanikluhod kay Uncle Sam sa US, hindi pa rin nawawala or nabubura sa paningin ng mga Kano or iba pang mga puti na ang dating Marcos Sr. ay mamamatay tao, lalo na sa mga journalist. Ulitin ko ang sinabi dito ha, ng lawyer ata to ni Maharlika. Oh. Si Liza, sinong may gawa nito? Si Liza Marcos. Inutusan si Avel Bacudio na mag-file ng kasong $2 million defamation laban kay Maharlika sa US. So kanino ngayon? Napunta ngayon yung sisi, napunta ngayon yung bad records na ito, hindi kay Liza Marcos. Kay Bongbong Marcos ngayon napunta ang lahat ng mga masasamang ginawa ni Liza at ni Avel Bacudio. Wala man pakialam yung gobyerno kay Liza Marcos dahil hindi man siya yung presidente. First lady man lang siya. So ano ngayon dito? Ulitin ko basahin ha. Yung sinabi dito, "I normally do not post motions of pending cases, but because this was such an undertaking and because of the seriousness of the situation in the Philippines where the current president is trying." Si tingnan mo, current president. Sino ba yung presidente natin ngayon? Si Marcos. Hindi naman si Marcos yung nag-utos kay Avel Bacudio na kasuhan si Maharlika ng $2 million defamation. Si Liza. Dahil mismo yun, sinabi yun ni Avel Bacudio sa kanyang interview. Dahil naaano na daw yung pangalan, nahihila na daw, nadadamay yung pangalan ni Liza Marcos. Wala man yung kakayanan si Avel Bacudio mag-file ng lawsuit sa Amerika na kahit designer yan, sabihin mong mapera, hindi pa rin yun sapat kung wala si Liza Marcos sa likod niya, kagaya ng ginawa ni Liza Marcos sa likod din ng dapat paggapang, pag-bribe doon kay, sino ba ito? Jonathan Morales. Panunuhol sana na hindi, para hindi na dumalo sa May 7 na Senate hearing ng PDLX. So, ganun din dito.
So, pangalan ni Bongbong Marcos at kanyang pagkapangulo at pangalan ng Pilipinas ang nadadamay dito. Sinasabi dito, current president is trying to whitewash and abuses of, oh, damay na naman dito yung patay ng Marcos Sr. Of his father reign and where journalists are being killed, jailed and killed. I wanted to share it so that people might gain an understanding of what is happening there. Sobra nga kung anong nangyari sa Pilipinas ngayon. Mga naglalakihang mga shabuyas na huhuli, may mga nahuhuling mga, yung ibang nahuling, kagaya ni, sino ba ito? Arvin Zarate, aka Ajalon Michael Zarate, hindi na natin alam kung saan ngayon. May nahuling shabuyas pinakamalaki nasa kasaysayan ng Pinas, lalo na doon sa Zamboangas, kanilang area, nakatakas yung pito katao. Tapos ngayon, <clears throat> ito na naman. Ang daming krimen na nangyayari sa Pilipinas ngayon. In fact, tayo yung number one ngayon na mamaya yon. Kung ano daw yung nangyayari sa Pilipinas, marami pong nangyayaring hindi maganda sa bansang Pilipinas ngayon. Sobrang pagtaas ng bilihin, tumaas pa yung dolyar. Tapos, eh, kulang na lang ha. Kunti na lang kasi 57.86 na pesos yung $1. Kunti-kunti na lang mag-58 na. Hindi maganda yan sa ating ekonomiya. So, yung presyo ng kuryente, oh, mahal na bilihin, pagkain, di lang bigas, lahat, kilo ng karneng baboy, tag 400 na yung kilo. Dati 200 lang yon, may pandemic pa. Ngayon, walang pandemic, administrasyon ni Bongbong Marcos, dumoble yung presyo ng bilihin. Krimen sa Pilipinas, sandamakmak. So, sabi pa dito, while this is an important issue, on a personal level, it was a thrill to work with some lawyers whom I have great respect for. Ito si Mark Randazza, Carl Kronenberger, and Leah Volek. I am grateful for their assistance on this matter. So, yan.
Posible po na maipanalo pa ito ni Maharlika. Malaki ang posibilidad na maipanalo ni Maharlika ang kasong ito. What's happening there in the Philippines? Ito lang naman eh. Sa 2024, as of January, nag-start 16, presyo ng tubig, nagmahal, LPG, mga produktong petrolyo, kuryente, o pamasahe, contribution sa PhilHealth, contribution sa Pag-IBIG, etc. Tapos ito pa. Sana ba yung kanina ha? So ito yung sinasabi na pinaglalaban ni Vice Ganda na piliin ang Pilipinas. Ito balita ito ni post ito ni Jason sa kanyang Facebook page 4 hours ago. So sabi niya dito, this is not good for the image of our country and very bad for tourism, which is correct. Bakit? Ayon dito sa Southeast Asia, andyan tayo. Oh, ano tayo? City with the highest crime in Southeast Asia 2024. Number 1 dito rank, Pilipinas, Manila. Sumunod na syudad sa Kuala Lumpur sa Malaysia, tapos sa ano ba ito, Vietnam, Phnom Penh, tapos sa Indonesia, sa may mayroon pa ditong Hanoi ba ito? Basta Ho Chi Minh, ewan ko. Basta sa area to ng mga Vietnam at kung something somewhere. O ito pa. Pangalawa, number 1, Metro Manila ha. Pang-anim yung Cebu. Which is totoo yun. Makikita mo ngayon ang daming binabalitang krimen, panggagahasa, etc. sa Cebu City. Tapos, pangsyam ang Iloilo dito. Sa Metro Manila, sa buong bansa sa Pilipinas, tatlong syudad ang may pinaka highest crime index dito na nakalagay sa Southeast Asia Survey ngayong 2024. Kahit ano pang pagtapyas-tapyas ng PNP ng kanilang record na bumaba yung crime rate sa administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi po yon totoo dahil sa ibang bansa, tinitrace din nila bawat lugar o bawat bansa, lalo na dito Southeast Asia. O, number 1 Manila. Kalain mo yon. Number 6 ang Cebu, tapos ang number 9 Iloilo. Maraming krimen na nangyayari. So hindi talaga ito maganda para sa ating turismo.
Dahil bakit takot ang mga taong pupunta sa Pilipinas para mag-tourist doon? Na baka sasabihin pa nila, ah, baka doon lang pala kami matsugi. Yung airport, yung pa yung problema ngayon, yung airport. Lagi na lang patay sindi, patay sindi din ng kuryente. Sobrang init. Diyos ko po. Ano ba nangyayari sa Pilipinas ngayon under Bangag administration? Nagkandalitse, nagkandangiwi-ngiwi ang Pilipinas ngayon. Sabi nga ni Mayor Baste Duterte, kung gusto mong makita yung itsura ng mukha ng Pilipinas ngayon, tingnan lang daw doon sa in-interview ni Ka Tunying yung itsura ni First Lady Liza Marcos. Saan na ba yun? <clears throat> Kung ano daw yung itsura ni Liza Marcos nung in-interview ni Tunying, yun daw ngayon yung itsura ng Pilipinas. O, ito oh. Kaya nagkandalitse. O ito, yung itsura ng Pilipinas ngayon. Kaya nagkandalitse-litse tayo.